Pag naririnig mo yung salitang charisma, ano o sino yung naisip mo? Maaring pumasok sa isipan mo ang tao o kakilala mong famous, maapil, o mga taong malalakas ang dating. Pag mayroon ka ng charisma, mas malakas ang influence mo over other people. Tapos, mas mapapadali ang pag-akyat mo sa social ladder at saka mas madali mong makakamit yung mga goals mo at mas madali kang magiging successful sa lahat ng aspeto ng buhay. In short, kailangan mo ng charisma upang magkaroon ka ng unfair advantage, mapa love life man, school life, work life, o kahit sa daily interactions mo with other people. Parang kagaya na din to ng pretty privilege pero it goes away more beyond. Kumbaga, mas malalim at mas makamandag ang charisma. Pero ano nga ba ang charisma at paano tayo magkakaroon ng charisma? Pagkatapos ng video na to ay masasagot ang mga katanungan mo at saka magkakaroon ka ng knowledge na magagamit mo kaagad para mailabas mo na ang natatago mong charisma. Hi guys! Welcome to my YouTube channel kung saan ay magkakaroon tayo ng heart-to-heart talks tungkol sa love, psychology hacks, self-improvement, life hacks, at iba pang mga katanungan na gusto mong pag-usapan natin. Kaya subscribe na para hindi ka makamiss out. So nung una kong marinig ang word na charisma, wala akong clue kung ano ito. Naririnig ko sa mga usapan ng ibang tao like sabi nila, maganda sana siya o gwapo sana siya, kaso nga lang, wala siyang charisma. Dito pa lang naisip kong kahit maganda ka or gwapo, kung wala kang charisma, wala pa rin. Or pwede kang hindi masyadong kagandahan o kagwapuhan, pero kapag meron ka ng charisma, is magkakaroon ka ng mas malakas na advantage pagdating sa love life, dating, or sa mga friendships. So ayun, dahil sa napakalakas na interest ko sa topic na to, kahit si mama tinanong ko, sabi ko, "Ma, anong meaning ng charisma?" Tapos sabi ni mama, yan daw ang appeal ng isang tao. Nakadepende yan sa kung paano siya gumalaw at sa kung paano niya dalhin ang sarili niya. It's like yan ang quality ng isang tao na napakahirap ma-describe or ma-put into words. Pero kapag may na-meet kang isang charismatic, mapapasabi ka na lang na, uy, parang may kakaiba sa energy niya, parang pambihira yung vibe niya, or parang may something sa personality niya na nakakapag-interest or nakakapag-attract sa akin. Siyempre, bilang isang nagbibinata, gusto kong lumakas ang appeal at charisma ko noon. Kaya naman nag-adventure ako sa mundo ng charismatics. So anyway, although magkaiba ang sex appeal sa charisma, interrelated sila, kumbaga magpinsan. By the way, mag-subscribe na kayo at mag-abang-abang kasi gagawan ko din ng videos ang about sa sex appeal at sa iba pang topics na related dyan. So back to the topic to answer the first question, ano nga ba ang charisma? So guys, i-take note nyo to kasi ito yung pinaka-importanteng concept nito. So babasahan ko kayo ng kwento and try nyong hulaan or gawan nyo ng meaning kung ano ang charisma. So galing to sa book na title ay The Charisma Myth, Chapter one, Charisma the In the Torrid London Summer, ay actually guys, English to, tsaka medyo mahaba. Kaya naman isummarize ko na lang para sa inyo. So some time ago, meron daw ng eleksyon para sa Prime Minister ng United Kingdom. So ang dalawang magkatunggali or dalawang tumatakbo para sa posisyon ay sina Mister William Gladstone at saka si Mister Benjamin Disraeli. Tapos in the very last week, bago mag-eleksyon, both men happened to take the same young woman out to dinner. So nakipag-date sila sa iisang babae. Tapos syempre, the press or the media, tinanong nila yung babae kung ano yung naging impression niya sa dalawang kandidato. Sabi niya, matapos daw yung dinner niya with Mister Gladstone, sa tingin niya, si Mister Gladstone daw yung pinaka-clever or pinaka-matalino na tao sa England. Pero pakatapos daw niyang makipag-dinner kay Mister Disraeli, sabi niya, I thought I was the cleverest person in England. So recap natin, kunwari ako yung babae na nakadate nila. So ito yung sabi ko. After dining with Mister Gladstone, I thought that he was the cleverest person in England. But after dining with Mister Disraeli, I thought I was the cleverest person in England. So hulaan nyo kung sino ang nanalo sa eleksyon. It was the man who made others feel intelligent, impressive, and fascinating. Mister Benjamin Disraeli. So may nakame up na ba kayo na definition ng charisma? So ito, bigyan ko pa kayo ng clue. Di ba kapag nagkikwento ka about sa sarili mo, sa mga achievements mo, at sa mga interest mo sa buhay, di ba you feel a lot better? Ang reason dito is because the only time people would talk for hours without getting bored is when they talk about themselves. Tapos di ba kapag pinuri ka pa o binigyan ka pa ng compliment ng kausap mo, mas nagagain yung confidence mo, tsaka or nabuboost yung self-esteem mo. So imagine if yung kausap mo, mapakwento mo siya about sa mga hobbies niya, sa interest niya, at sa mga bagay na nakakapagpakiliti sa kanya. 'Di ba? Hinding-hindi siya mabobored. So ano, may nabuo ka na bang definition ng charisma? So, para sa akin, ito yung kasagutan. Fundamentally, ang charisma is your ability to make other people feel special and to make them feel better about themselves. So proceed tayo sa sikreto kung paano mo ma-unleash or mailalabas ang tinatago mong charisma. Imagine nasa conversation ka with a person. Instead na gumawa or magsalita ka ng mga bagay na makakapag-impress sa kausap mo, mas maganda yung kabaligtaran. Mas maganda na siya yung gumawa ng paraan para ma-impress ka. Eto, mas mainam na ituon mo sa kanya yung attention mo and magpakita ka ng genuine interest sa mga kwento niya. Hayaan mong siyang magkwento ng mga achievements niya, ng mga interest niya. Siyempre, from time to time, magre-reply ka din and mag-share ka din about sa sarili mo, pero keep it low lang para na din makabuild ka ng mystery. So yun po, ito yung pinaka-sekreto. Imbes na nasa sayo yung spotlight, is ibibigay mo sa kanya yung spotlight. Siya muna yung bida. In this way, siya nga yung bida, pero ikaw naman ang director ng interaction nyo.
At dahil ikaw ang director, siya ang mas maghahanap, mangangailangan at manghihingi ng validation mo. So 'di ba kapag nakakakuha tayo ng validation galing sa isang tao, it makes us crave more. Mas gusto nating gawin pa yung mga bagay na makakapag-impress doon sa taong nagbibigay sa atin ng validation. Ngayon, gusto kitang i-congrats kasi gamit ang knowledge na to, napakalaki na kaagad ng advantage mo kumpara doon sa mga tao na hindi pa nakasubscribe sa channel na to. Kaya naman kung gusto mo pa ng mga ganitong video, subscribe for more. Bilang premyo kasi pinanood mo tong video na to hanggang dito sa dulo, bibigyan kita ng limang quick hacks para ma-boost yung charisma mo instantly. Pag-uusapan natin yan sa video na to, kaya i-click and watch mo na. So, see you there!